Anong magiging epekto sa Pilipinas kung mawawala ang West Philippine Sea o kung tuluyan itong makuha ng China? Matagal nang may tensyon sa pagitan ng Pilipinas at China tungkol sa West Philippine Sea. Ngunit lalong tumindi ito mula nang manungkulan si Pangulong Ferdinand Marcos Junior na mas hindi naging palakaibigan sa China kumpara sa kanyang sinundang si former President Rodrigo Duterte. Mas pinili ni Pangulong Marcos na lumapit sa Amerika sa kanyang estratehikong patakaran. Ang West Philippine Sea o South China Sea ay isang mahalagang anyong tubig na napapalibutan ng iba't ibang bansa tulad ng Pilipinas, China, Vietnam at Malaysia. Kung mawawala ng kontrol ang Pilipinas dito, malaki ang magiging epekto nito sa politika, ekonomiya at seguridad ng bansa. Kasama sa mga posibleng epekto ang pagkawala ng teritoryo at mga mapagkukunang yaman, mawawala ang akses ng Pilipinas sa mahalagang yamang dagat, reserbang langis at gas at iba pang likas na yaman na maaaring makatulong sa pag-unlad ng bansa. Pero bago yan ay huwag kakalimutang mag-like at subscribe sa ating channel para laging updated ka sa ganitong klaseng video. Kung mawawala sa Pilipinas ang kontrol sa mga yamang ito, maaaring magdulot ito ng malaking epekto sa ekonomiya ng bansa at sa kakayahan nitong tugunan ang mga pangangailangan ng mga mamamayan nito, lalo na sa industriya ng pangingisda at pandagat, na mahalagang pinagkukunan ng kabuhayan ng maraming Pilipino. Mayroon ding mga alalahanin sa seguridad dahil ang West Philippine Sea ay isang mahalagang ruta ng tubig at ang pagkawala ng kontrol dito ay maaaring makaapekto sa pambansang seguridad ng bansa. Ang lugar na ito ay nagiging sanhi ng tensyon at tunggalian sa pagitan ng China at iba pang mga bansa sa rehiyon. Ang pagkawala ng kontrol sa dagat ay maaaring magdulot ng kahinaan sa Pilipinas sa harap ng mga potensyal na banta sa seguridad dahil mawawalan ito ng kakayahang bantayan ang teritoryo. Ang West Philippine Sea ay isang simbolo ng soberanya ng Pilipinas at ang pagkawala ng kontrol dito ay isang napakalaking dagok sa pambansang dignidad at katayuan ng bansa sa politika ng rehiyon. Maaari rin itong makaapekto sa relasyon ng Pilipinas sa ibang mga bansa sa rehiyon at sa kakayahan nitong ipaglaban ang mga interes nito sa pandaigdigang antas. Sa kabuuan, ang pagkawala ng kontrol sa West Philippine Sea ay magiging isang napakalaking pagsubok para sa Pilipinas na maaaring magdulot ng malawakang epekto sa ekonomiya, seguridad at katayuang pampulitika ng bansa sa rehiyon. Bukod dito, ang pagkawala ng West Philippine Sea ay maaaring magdulot ng pagtaas ng tensyon at alitan sa loob ng bansa, lalo na sa mga komunidad na umaasa sa lugar na ito para sa kanilang kabuhayan. Maaaring hindi na mabago ang intensyon ng China sa teritoryong tunay namang pagmamayari ng Pilipinas. At maaari rin nilang ulitin ang pag-aangkin sa iba pang mga bahagi ng ating E E Z o mga teritoryo ng bansa.
Kung mangyayari ito, maaaring sakupin ng China ang Pilipinas kung kinakailangan. Subalit hindi ito sa pamamagitan ng aksyong militar, kundi sa pamamagitan ng napakalaking pautang para sa mga malalaking proyekto sa infrastruktura na bahagi ng Belt and Road Initiative nila. Napakatuso ng China at sisiguraduhin nilang hindi mababayaran ng mga bansang mga pautang nito para sa mas malalim nilang mga plano. Kapag nagkaroon ng mga utang ang isang bansa, maaaring sakupin ng China ang anumang bagay na pagkakainteresan nila tulad ng mga ruta ng kalakalan, mga daungan, pag-okupa ng mga isla at pagtatayo ng mga base militar sa ilalim ng dahilan na protektahan ang mga ruta ng kalakalan. Nagawa na ng China ang tinatawag na debt trap sa ibang bansa tulad ng Laos, Turkmenistan, Tonga, Kazakhstan at iba pa. Marami pang ibang mga bansa sa Asia ang nabiktima ng ganitong patakaran. Ang debt trap diplomacy ay isang termino sa pandaigdigang relasyon sa pananalapi kung saan ang isang pinagkakautangan na bansa o institusyon ay nagbibigay ng labis na utang sa isang humiram na bansa upang madagdagan ang pampulitikang impluwensya nito. Ang bansang pinagkakautangan ay maaaring magbigay ng labis na pautang sa isang bansang may utang upang makakuha ng mga konsesyon sa ekonomiya o politika kapag hindi na makabayad ang bansang may utang. Sa madaling sabi, medyo kontrolado na ng China ang mga bahagi ng Aprika at Pasipiko. Halimbawa na lang ay ang Solomon Islands na nasa bingit ng pagkakaroon ng utang na maaaring magresulta sa pagiging base militar ng China, ayon sa mga eksperto. Ang lokasyon nito ay malapit sa Guam at papunta sa Hawaii na nangangahulugang maaaring kontrolin ng China ang bahagi ng Pasipiko, lalo na ngayong malakas at maraming hukbong dagat ang kanilang nilalagay sa kanilang Belt and Road Initiative. Ang gobyerno ng Pilipinas ay kumuha ng malalaking pautang mula sa China para sa mga proyekto sa ilalim ng Duterte administration nang hindi ito idinedeklara. Dahil dito, may posibilidad na hindi mabayaran ng bansa ang mga utang na ito na magbibigay sa China ng kontrol sa mga proyekto sa West Philippine Sea at iba pang nais nitong sakupin. Sa madaling salita, ang mga proyekto na popondohan ng China sa Pilipinas ay ang West Philippine Sea ang magsisilbing garantiya para sa pagbabayad ng utang. Ngunit tuso ang China. Sisiguraduhin nitong hindi makakabayad ang Pilipinas sa pamamagitan ng pagpapakita ng kabutihan, kaya't maaaring pilitin ng China ang gusto nila habang pinagtatawanan tayo. Noong huling bahagi ng Oktubre ay umatras ang Pilipinas mula sa mga proyekto sa ilalim ng pandaigdigang infrastruktura scheme ng China, ang Belt and Road Initiative. Sinabi ni Transport Minister Jaime Bautista na ang pag-atras ay dahil hindi tumugon ng Beijing sa mga kahilingan para sa pagpopondo sa mga proyekto. Nangako ang China ng halos limang bilyong dolyar para sa tatlong linya ng tren, dalawa sa Luzon at sa Mindanao, ngunit nabigo itong magbigay ng pondo.
Ang pagkawala ng kontrol ng Pilipinas sa West Philippine Sea ay magdudulot ng malalim na epekto sa ekonomiya, seguridad at pambansang soberanya. Ang mga hakbang na ginagawa ng pamahalaan ngayon ay napakahalaga upang maprotektahan ang mga interes ng bansa at mapigilan ang anumang mapanlinlang na pakana ng China. Ang pagpapanatili ng matibay na relasyon sa mga kaalyado at ang pagpapatibay ng sariling kakayahan ay napakahalaga upang maprotektahan ang teritoryo at ang kapakanan ng mga mamamayan. Ang bagong insidenteng panghaharas ng China ay nagbigay diin sa kahalagahan ng pagkilos ng pamahalaan upang mapanatili ang karapatan ng bansa sa West Philippine Sea. Sa kabila ng tensyon ay patuloy na kumikilos ang Pilipinas upang tiyakin ang ating mga karapatan sa nasabing teritoryo ay kinikilala at nirerespeto. Ang pagtutok sa pagpapalakas ng ugnayan sa mga kaalyado tulad ng Estados Unidos at iba pang mga bansa sa rehiyon ay isang mahalagang hakbang upang mapanatili ang balanse ng kapangyarihan sa rehiyon at matiyak ang kaligtasan ng mga Pilipino. Ang pagpapaunlad ng sariling kakayahan sa depensa at ang paggamit ng diplomatikong paraan ay nagpakalaking tulong upang mapanatili ang kapayapaan at seguridad sa rehiyon. Ang mga hakbang na ito ay mahalaga upang mapanatili ang pambansang soberanya at protektahan ang mga karapatan ng Pilipinas sa West Philippine Sea.